Hello everybody, welcome to my channel. Narito ako sa Tel Aviv, sa Hagana. Pumasok ako dito sa loob ng Takana. Bumili ako ng wala lang. Nagpahinga muna kami talaga kasi nakakapagod. Nakasalubong ko si Benji, yung dati namin kasama sa tour sa Eilat. Nung after namin mag-Eilat, nagsimula yung digmaan. Nagkasalubong kami. Iba ang saya kapag may mga kakilala kang matagal mong hindi nakita, tapos nakita mo, iba yung saya na pakiramdam. Anyway, panoorin niyo po ito. I'm Shine. This is Israel Hotel Housekeeper Channel. Please watch this. Hi, welcome to my vlog. Ano ang name mo?
This is my
Ano? Benji na.
Ah, si Benji nga pala. May padjak pa. Si Benji. Kumusta Benji? Nakasama namin siya sa Eilat. Siya yung nagbigay ng porselas.
Si Benji.
Tama ba? Ikaw yung nagbigay ng porselas?
Oh, eh, wala na.
Nakatabi eh. Hindi ko susuotan.
Uy, naka-remembrance. Branch.
Ay, nagano ka.
Oo!
Okay naman.
O, di ba? Sa amin okay lang. Kamusta dito? Mas matindi ang labanan dito, di ba? Sa Jerusalem may mga pinatay. Oh, dito, marami mababait ba ang mga tao dito?
പുറത്തോട്ട് വരാമോ? ഞാൻ പുറത്തേക്ക് ഇറങ്ങിയത്.
Oo. Di ba rin na mukha naman tayo hindi mabait. Aatras sila sa atin.
ടാക്സിയിലാണ്.
Okay, bye-bye na. Alis na.
<laughs>